Yung mga paps, tayo ay nandito sa tabing dagat. At syempre maulan ngayon ay magkakape tayo. Yan. Nagdala ako ng tubig na mainit. At syempre pandesal. Ayan. Dito kami sa tabing dagat eh. Yan o. Yan. Sobrang maulan ngayon. Sobrang maulan. Ito, basang-basa ang ano, ang buhangin. Ay, ang kalma ng dagat. Yan mga paps. Mga sir, ma'am. Yan, kalma ng dagat oh. Tamang-tama pala yung dala natin ng kape. Kaya lang nag-ambon. Yan siya. Ganda oh. Ganda ng dagat ngayon. Yan. Dito lang yan sa ano, Santa Teresa. Malapit sa Baliti. Ayun, shout out sa mga tropa natin dyan. Kay Masamok na Mangyan. Malapit lang dito yan kay Masamok na Mangyan. Kay Kulasa. Yan mga paps. Doon lang sila, yung banda roon. Yan na Kulasa. Yun mga paps. Kape muna tayo. Let's go. Yan, ito nga pala mga paps ang dala natin. Ayan, shout out coffee ko. Black 3 in 1, saka itong tubig na mainit. At itong pandesal. Tapos sabayan mo ng ganyang view. Oh my God.
Galing ka na ron?
Ha?
Galing ka na ron?
Saan?
Telecel?
Hindi pa. Yan, nagbago na ng kuano, ang playa.
Ha?
Malapit na dito ang kuan. Yan, parang bara pa dito na yan pa. Bumaba.
Ayun, tinapay. Oo. Ay, natin. Kalma oh, ang ganda ng. Ang dami warning ka eh. Gawa ng ano yun. Labo.
Ano ba rin paraw sa laot?
Ha?
Paraw. Pang binaba.
Bago na nga.
Malabo.
Wala rin daan dyan. Ayan mga paps, pauwi na tayo kasi na umuulan. Ayan. Dalhin na natin tong kape. Yun o, kape. Ayan. Pauwi na tayo. May daan pa ba dyan? Sarap ng kape pag ganitong malamig ang panahon tapos tabing dagat pa.